Ayan, to all law students, no, kanang basic or isa sa pinaka ginapasabot sa atoa pag mag-serve og warrant of arrest is basahan pa mag kag Miranda rights, ipahibalo sa imo ha unsay purpose nganong i-detain ka or nganong unsa imuhang kaso, basically kana. Pero karon ginaingon nila na warrant ni from the ICC, ni pagbasa siguro sa rights or ang katungod sa ato ang former president na dapat naa siya legal counsel, wala man gihatag sa iya ha. So unsa man ni ginahimo ninyo og joke ang proseso sa justice diri sa Pilipinas, or kaloko lang gyud kaayo mo na feeling ninyo kamo na gyud ang kanang naay gahom gyud diri ah, no? Kanang frustrating lang kayo ba kay ikaw nagas-eskwela kag balaod, ginatudluan ta sa ato ang mga professor, sa mga lawyers kung unsay saktong proseso, tapos makita na to in actual kana ang ipakita sa ato ah. Grabe. Grabe Pilipinas. Grabe current administration, grabe Marcos.